Yun na sunod na isang mali.
Yo, I'm Justin L. Tan.
Hi, I'm Gail Balida.
Hi, my name is Juliana John Flores.
Hi, I'm Juliana Montaña.
Hi, I'm Celine Basa Ganoran.
Hi, I'm Roxanne Delania.
So, bakit nga ba tayo may C E tutoring session?
Pero actually po, five meters ang distance.
Shear moment diagram ay gamit na gamit pagdating mo ng structural theory.
Hindi nila mapa zero times five
Isa yan sa basic concepts ng subject na ito upang maitawid mo ito ng maayos.
K N M.
Meron tayong C E tutoring session upang matulungan ang mga kapwa natin estudyante ng Mechanics of Deformable Bodies na matuto ng mga basic concept tulad ng shear and moment diagram,
Times. Kaya hindi nila mapa zero times five
using area method and equation method, and establishing a singularity function.
four hundred divided.
Ituturo, ituturo din natin sa kanila ang paggawa ng D I M or ang paggamit ng double integration method.
Mga tutors, parang bumabalik kami dun sa time na nagtitake pa lang kami ng subject na Mech three, na kung saan may mga nakakalimutan kaming part, particularly sa paggawa ng mga singularity equations.
Yun naman yung there's any.
Nyo?
Sa tingin ko, satisfied naman ako sa lahat ng naturo namin.
So what?
And since maraming ang ibang topic na naituro sa kanila, and dahil doon, mas nai-apply nila ng mabuti yun sa subject na nila.
So, pwede siyang beam, pwede rin siyang rope. Ngayon, reaction at roller, then meron ditong forces. Pwedeng concentrated
Go.
One thing siguro na napansin ko na nahihirapan talaga yung mga tutees natin ay yung sa concept talaga, hindi nila talaga alam na kung ano yung concept ng, for example, sa shear moment diagram.
or nasa reactions na, nasa support ng beam. Um, in a beam kasi, bale, in a simply supported beam, pwedeng di, pwedeng beam.
Um, hindi pa nila alam yung pag sa singularity function ng shear at ng moment na kapag zero ang shear, nandun yung max deflection.
Ngayon, reaction at
Deflection or yung max ng moment. Pero tapos pag zero naman ng moment, nandun naman yung max ng shear. Yan, yun lang yung simple na simple siya pero malaking tulong pag, para pag maghanap ka ng max ng madalian, madali mo nang mahanap.
concentrated, pwedeng uniform, pwedeng non-uniform, pwedeng varying.
Pero yun na nga hindi nila paalam. At meron pang isa, pag may applied moment na sa mismong beam, kunyari, applied moment na sa dito sa dulo ng span ng beam, um, pagdating sa moment diagram, hindi nila yun alam kung tataas ba yun o bababa. For example, diba pag sabi may applied moment na counterclockwise, pag, pag counterclockwise, diba, tinitreat natin yun as negative. So, bababa siya. Tapos pag clockwise naman, positive siya, tata, aangat siya. Ganyan lang naman. Yun lang naman napansin ko. And the rest naman, alam naman na nila.
So, sa paggawa kasi ng moment,
So, hello ulit mga C E P-gan. So, tingnan natin ang beam na ito. So, itong beam na ito, ito din yung tinutor namin dun sa mga naging estudyante namin na nagme-mech three ngayong semester. And i-discuss namin siya to recapitulate or para makita ninyo kung paano namin ito itinuro sa kanila.
equation na magagamit
The area method, let's name, the, let's name each part of the beam, A, B, C, and D. Okay, so sa area method, sa area method, sobrang simple ng process nito.
papunta rito.
Let's start with this point. At point A, at point, do we have any figure na makukuha na natin ng area? Wala naman. But there is a reaction. Upwards, sixty kilonewton. So, paano natin ilalagay sa ating shear diagram? Let's just trace from the zero part, from the point of zero shear, upwards, trace it upwards since the direction dictates it, sixty. So, this is the location of, of the reaction at point A. Yung beam natin, andito yung loads, naglumulundo siya pa ganun. Yun yung tinatawag na deflection. Okay? So, kung titignan natin to, sa tingin nyo, how does this deflect? How does the beam deflect? Kung titignan pa lang natin yung load, alam na natin kaagad kung paano siya mag-deflect. Um, concave upward or ngumingiti siya. Tama? So, bungisngis yung beam natin. Nakangiti siya. Ito yung itsura ng concave.
Gamit for, ay, sa deflection. sixty times five, ilan siya? three hundred. Minus five squared, ano makukuha natin? Dapat two hundred sa... Tama? Ganun pagsusulat ng five squared. So, ganyan. So, isubstitute nyo ngayon yung zero and five. Pag sixty, first integration nito A and M, twenty, twenty meters.
Dito pala sa direction Ito kasi it's
Bale, ngayon, reaction at to C. And ang, ang formula na ginamit natin for B to C is sixty minus sixty minus
Pero pakita ko sa kita kay.
plus three times up. Bale, ten minus two. Substitute mo yung sa dito. Sa buong equation na to, sixty x minus sixty times x minus five minus x squared plus x minus ten squared at x is equal to zero. sixty times five, ilan siya? three hundred. Minus five squared, ano makukuha natin? Dapat two hundred sa natin siya, sixty x minus sixty x minus um, x minus five. So what x? Oo, x squared pala.
So, A N M, twenty. twenty meters. Bale. Ngayon, reaction at to C. And ang, ang formula na ginamit natin for B to C is sixty minus sixty minus zero times zero. So, ganyan. So, isubstitute nyo ngayon yung zero and five. Pag sixty I prime, para sa nang E I Y prime?
Pala yung ano nyo, no? Kasi dinagdag. Tama lang pala. thirty X.
E I Y